Okay guys, eto na yung naluto na charan-charan buridibod. Yan siya. Yang sabaw niya guys, yan yung kamote na yan na nadurog, na naging pino. Yan na yung hinalo. Doon na yan inano, dinurog sa kaserola. <laughs> Ano ko doon? <laughs> Ang hirap ko ipaliwanag doon. Doon siya dinurog sa loob ng kaserola. Sige, pinitpit. Pipitpitin ng sandok. Kung hindi kaya, hanguin yung kamote na yun, ilalagay sa mangkok at pipipiin yun, pipitpitin hanggang sa madurog siya. Hanggang sa magiging parang ano na siya, pinong-pino na siya. At saka, yun, ihalo na yun. At saka, <laughs> yung mga gulay, ilagay na lahat doon. Tapos, pakukuluan, ayun, kukulo-kulo na. Mga ilang ano na is, luto na guys. Ito na siya. <laughs> Kunti lang naman kinakain ko guys, kasi ayoko magparami talaga ng kain. At saka yung kanin ko, tignan nyo yung kanin ko, kunti lang yan, oh. Oh, kunti lang. Ayoko kung ano lang yung kanin ko, yun lang talaga yun. Hindi na ako pwedeng magpadami. Yan. Tignan mo, kinamay ko na yan guys. Sigarilyas. Oh, di ba? Ito lang, pwede na to. Kasi nagbigay din ako sa balai ko. Kasi gustong gusto niya yun guys ng mga lutong Ilocano. Kasi hindi niya alam lutuin yung mga ganyan, dinengdeng. Hindi niya alam. Ang alam, kasi ang pakbit sa kanila guys, iba. Yung bulang lang. Ganun. Kay ko na nga. Diba? <laughs> Oh, oh. Sarap ang kain ko nito guys. Pinatikim ko rin sa ano, sa asawa ko. Kasi kapag nagluto ako, kasi Ilonggo yon. Kapag nagluto ako ng ano, takam na takam talaga yan. Gustong gusto niya. Ang hindi niya lang gusto guys, sa lutong Ilocano ay yung buro. Hindi niya type yun. Siguro, bihira lang sa Ilonggo na matanggap nila yung ganong na lasa na mabaho na ano. Kita mo kung ano nang pinag-uusapan, ano? Kung ano nang kwento ko, eh, tungkol lang naman sa ano. Napunta na tuloy kay Mister. Okay. Kain tayo guys.
Sarap. Kasi kapag nasarapan talaga ako dun sa ganitong luto, bahala na kung ano yung itsura ng bunganga mo. Kung sa ano, burswab. <laughs> Burswab sa Ilocano. Sige, lamon. Tapos sa Ilonggo, gatamsak ba? Gatamsak it baba ni Ambit ba? <laughs> Ewan ko, ano pa ba yung iba? Tamsak. Yun ang ano, tamsak. Gagarugumo. <laughs> Gagarugumo ang baba ni Ambit. Kaon ba? <laughs> Garagumo. Anong salita na nga ba yun? Karay-a. Garagumo. <laughs> Ilonggo, Ilonggo din yan. O, sige na guys, mapapaano pa tayo, magiging marites pa ako. Okay. Bye-bye guys. Buridibud. Buridibud. Pag binanggit mo, pag may nag-ulam ng ganyan, kapag may tao nabanggit niyang ganyan, alam mo na guys kung sino siya, ano siya. Okay guys, bye-bye!